Good morning, guys. It's uh, Monday. It's maulan again. <laughs> Yesterday maulan din. Pero tumi humihinto-hinto din. Kaso ganito rin yung itsura, oh. Gloomy. Pero na ano nila, nalagyan nila ng poste. Yung mga concrete na buhusan ito yesterday. Tapos nakapag-add siya ng ano. Four ano pa daw dyan? Four pang taas ng ano, hollow blocks. Tapos doon, tatlo pa. So, ayan yung ating update sa ating ano. Today it's nine o'clock na. So, hindi na yung papasok kasi ayan nga, maulan. Ito mga sili. Wala pa naman tayo yung ano, yung magagawa sa loob ng ano. Kasi wala pa ngang trusses at bubong to. Pero today daw or tomorrow, baka i-deliver, i-deliver yung ano dito. Yung mga in-order ko. Yung trusses sa kabubong. Yero. And medyo maulan-ulan. Kanina wala namang ulan masyado. So nakita ko yung aking mga pinutol dyan na ano, moringa, malunggay. Ayan, mga naka, mga nakahiga lang yan, tumutubo. <laughs> So sabi ko, itanim ko kaya, sayang naman. Pinutol ko kasi dyan yung sa likod ng bahay kasi ang taas na nga eh, hindi pala pwedeng ano, medyo pataasin yung malunggay, kailangan puputol-putulin din. So nahirapan ako kung saan babagsak. So ito, tinanim natin, ayan oh, nagsitubo kahit mga nakahiga lang. <laughs> Ito meron din itong tube, ayan oh. Ayan siya oh. So nakapagtanim tayo, marami pa nga doon. Kaso wala na tayong matataniman. Sayang kasi eh. Nag-ano pa rin, <laughs> gusto, gusto mabuhay. <laughs> Ayan oh, daming ano. Gusto. So, tinanim-tanim natin. May bagyo daw kasi eh. So, ano, yung dalawa pala ditong ano, eggplant. Kinuha ko na yung mga sumunod. Ayan oh, ang bilis. Ang bilis humaba. <laughs> Mga putot pa lang yan. Yung couple days ago. Ayan oh. Diyan. May dalawa. Tapos ano pa yun? Ito. Ito medyo putot. Itong dito. Pero itong dito, haba.
Yung mga sili natin. Dito yung ano, marami pa. <laughs> Sayang, kaso wala na tayong matataniman. Tingnan ko kung may ano ko pa. Yung iba. Maitanim ko pa. Pulot-pulot tayo kahapon ng ano. Ang daming ano dito, maanghangin kasi kahapon. Ayan nga oh, ayan oh. Tumutubo na rin. Excuse me, ito dito oh. Mga nakahiga lang, ayan oh. Tapos yun, ang dami din. Ayan, nagsisitubuan din oh. Ayan. Ito nga, inano ko lang, tinusok-tusok ko lang, ayan. Tubo yan eh. Madami. Sayang. So, tingnan natin kung saan natin yan mapapaltok-paltok. <laughs> Ito dito, nalinis ko na. Kahit ang bigat yung mga, yung ganito. Nahirapan ako, yung ganito. Ito kasi dito na to. Kaya, tatlong piraso yun. My God, hinila ko lang. Ano naman ditong ano, gagawin masyado. Halos lahat na na ano na. Kaya, kahit hindi na siya mag-ano dito, okay lang at kaya na natin. Ma magaan na lang naman ang mga gagawin doon. Pero pag yung mga mabigat-bigat yun, tawag ko na lang. So, ayun. Ano pa ba yun? Ah, yung walis palang ginagawa ko. Ang dami nating nagawang walis. Ito yung kahapon ng ano, kunti lang yan. Tapos sa loob, doon sa dirty kitchen, pinasok ko na doon. Sa extension. Ang dami na siguro yun, mga seven, seven walis na. Meron pa tayo dyan, ano, gagawin. Siguro mga ano pa yan. Yun, tsaka yung dagdag doon, dalawa pa yan siguro. Kaya marami tayong walis. Kailangan talaga ano lang. Nasay-, nasayang ka, ano, hinayang kasi ako kasi ano eh. So, ayan no. Walis natin. Diba? Ang dami. <laughs> So, yan. Sipag-sipag lang ng kaunti.
So, kung hindi sana umuulan siguro ano, matapos maubos ko na yung ginagawa kong walis today. Later, kung hininto ang ulan. Tapusin natin. Ano? Okay. Yung si Cody po, lininis ko dito at ay, semento kasi ang daming ano. So kahapon. Good afternoon. Oh, si Cody pot, oh. <laughs> Sarap ng kain. Hinaluan ko ng mga phone yung ano niya, oh. <laughs> Linagay ko dito kasi nag-deliver yung mga, akala ko hindi magde-deliver today dahil ang lakas na yung ulan. Kanina pa daw nga sana sila kaso nga lakas ng ulan kanina. So ayan na, sugatan natin maano ano. So ito yung mga ano natin, gagawin natin, gagawin natin ano, trusses. Ayan. Tapos yung sa ceiling, I'm not sure kung complete, hindi ako sigurado. Kahit, pero sabi naman ng nag-deliver, complete daw yan. So yan. Tsaka itong ito. So yung flashing sa tabi, tapos yung, yung roof ng ano natin. Ayan. Mahaba, ano to, eighteen feet. So tingnan natin, eight pieces yan. Magkasya dyan. So, tapos yung iba, ito. Ang kapal pala nito. <laughs> I'm not sure kung ano ba to. Ito ba yung three-fourth? Ipapagawa nating shelf dyan sa garage. Tapos doon sa, sa, sa akin maliit na ano. Yung sa extension sa dirty kitchen. So, yan. Tapos itong ano to, Hardiflex. Four pieces. Tapos ito, yung mga ano, electrical. Tapos ito, tubes. Sana complete yan. Hindi ko sigura, hindi ko alam kung Meron ako nito eh. Kaso, ewan ko kung sira na. So, yun, kung ano yun. So, tingnan natin kung complete ba yung ano. Hindi ko kasi alam yung mga... So, ayan. Tumigil yung ulan. Ay, meron pa rin ambon-ambon. <laughs> Parang may yung araw. Hindi ko pala napakita sa inyo yung ating yung gate, hindi pa natapos sa pintura. Hindi ako masyadong excited sa color kasi ang akala ko yan, lighter color, yung katulad ng primer. Yung primer niya, yung parang very light gray. Dark yung ano, nakuha ni Joshua. Dark pala. So, ayan yung kulay niya. Tapos yung itong design-design sa gitna. Dapat ano yan, white. Wala siyang anong white. Silver yan. Pero hindi pa yan tapos. Ang alam kong sa labas na ano na yan. I'm not sure. So, yan siya. Yung pintura niya. Silver ito. So, oo, ito. Ito hindi pa pala. Ito hindi pa. Ito, ito. Ano, sa labas hindi pa. Hindi pa siguro ito napinturahan sa labas. Tapos itong dito pa. Oh. Ito, ano na to? Double coating na yan. So, tapos na siya. Ito na lang. Tapos ito, mga double coating na yan siya. Tapos itong poste pa pala. Itong poste. Na-paint na kami dyan. I'm not sure kung anong grading yun. I'm not sure kung darker or lighter na. Yan. Lakas ng ulan, ang daming tubig tayo. Oh. Diyan. Minessage ko yung ano, carpenter natin para kahit umulan bukas, pwede siyang mag-ano para gawin yung ceiling. Sa loob naman na yun eh. So, pwede na. Ang ating ano, oh. <laughs> Malunggay. So, yan. Tapusin ko yung inaano nating ano, broom. Lima pala yung nagawa ko doon sa dirty kitchen. Siguro mga seven brooms ang maano natin. Okay. Bye muna for now. Later.